Alam mo ba, Ren, 600,000 pesos, yan daw ang halaga ng piyansang kailangan ng hacker na si Paul Biteng para pansamantalang makalaya matapos arestuhin dahil sa panghahack sa website ng COMELEC. Pero sino nga ba si Biteng na kinilalang master ng mga kapwa niya hacker? Alamin natin sa report ni Benjie Dorango.
Phantom Hacker Khalifa. Ito ang bansag sa IT graduate na si Paul Biteng sa mundo ng mga hacker. Isa siya sa mga nasa likod ng panghahack sa website ng COMELEC. Bata pa raw siya, interes na niya ang hacking. Nagsimula sa paggawa ng cheat sa mga laro sa internet hanggang magka-interes sa mga website. Naging idolo niya si Kevin Mitnick, isang sikat na hacker na naisa pelikula noong 1990. Buhat nito, naging mas masigasig si Biteng sa kanyang napiling propesyon hanggang sa maging isang security researcher. Isang trabaho na tumutulong sa mga kumpanya para alamin ang vulnerability ng kanilang website.
Kailan ka sinimulang tawaging master dito sa daigdig ng cyber world?
Master.
Oh, master ka daw.
Master ka raw eh.
Di ko po alam.
They recognize you as master.
May ilang tumatawag pero hindi ko naman po tinuturing sarili ko na master.
Okay.
Sinubukan kong kumustahin ang mga magulang ni Biteng sa Sampaloc, Maynila. Apo. Pero umalis daw para mangalap ng pampiyansa. Sa kabila nito, nakilala ko ang mga barkada ni Paul. Takot sa gulo, taong bahay at mahina sa Dota kung isalarawan siya ng kanyang mga kaibigan. Kaya nagulat silang lahat ng mabalita ang hinuli ng NBI si Paloy.
Parang kung iisipin mo, parang medyo malabo na gawin niya yung isang bagay na gano'n.
Hindi lingid sa kanila na isang hacker si Paul. Pero ang alam nila, ginagawa niya itong hanap buhay. Minsan nga raw, dollars ang binabayad sa kanya dahil hindi madalas magkwento si Paul sa mga balita na lang nila mas nakilala ang masikretong kaibigan.
Parang inaral din po namin yung sa mga news.
Madalas pangaraw nilang biruin noon si Paul na i-hack ang website ng mga bangko para magkapera. Pero tumatanggi si Paul dahil taliwas daw ito sa kanyang prinsipyo. Kaya naman hiling ng kanyang barkada, palayain na ang kanilang kaibigan. Sa katunayan, nagpakalat pa sila ng panawagang #FreePaulBiteng.
Mas kailangan nila yung knowledge ni Paloy.
May hiling ngayon ng mga kaibigan ni Paul, isang win-win solution. Bagamat mali nga daw ang pagkakahack nito sa COMELEC website, naniniwala naman sila na mas maraming matututunan ng gobyerno sa kanya at ang galing nito sa pag-hack ay maaring mapakinabangan ng pamahalaan. Umaaksyon, Benjie Dorango, News 5.
Be sure to come back. News5Everywhere. Copyright 2016.